Hi guys, welcome to my YouTube channel. So meron tayo ditong Smash 115 guys. So ang issue nito guys, nag-overflow siya, yan o. Tapos wala siyang lakas guys. Pumupurot yung ano niya, yung andar. So pag ganito yung nangyari sa mga Smash 155, 115 nyo guys, or kahit sa anong motor, kahit sa XRM, ganito yung gawin ninyo guys. So first, tanggalin muna natin itong mga cover niya. So na-remove ko na yan dyan guys. So, tanggalin natin itong carburetor niya guys, no? So, tanggalin muna natin itong air cleaner niya. Kasi pag nakatambay daw kasi ito guys, or naka-andar, palaging nag-overflow. So ang nakolekta niya na gasolina, ano daw, mga malapit sa 1 liter daw guys, no? So ang dami. Kaya nag-overflow yung mga motor natin guys, kasi nga yung parang sa float needle valve natin yan guys, no? Baka may maduming pumasok doon, kaya hindi siya nagko-close. Or baka may gas-gas yung ano natin, float needle valve, or sa floater natin guys. So mas mainam talaga na checkin muna natin bago tayo magbili ng pyesa. So tanggalin muna natin tong carb niya dito. Hindi lang sa Smash 115 guys, ha, kahit sa mga XRM, kahit sa mga Raider natin, pag nag-overflow yung motor ninyo, ganito yung gawin ninyo guys, ituturo ko sa inyo. Basic lang to guys. So remove natin tong mga bolt niya dito. Ayan guys, na-remove na natin guys. Ayan. So ito yung ano natin guys. So ito yung sanhi sa pag-overflow ng motor natin guys. Ito yung float needle valve niya, or yung ano guys, yung bakal ito.
Ito yung sanhi guys. Pag nalagyan kasi dyan ng gasolina yung bowl natin sa carb, aangat yung ano natin, yung plastic yan guys, yung floater natin, aangat yan. Pagkatapos ito yung sisira guys. Yan. Siya yung maglalak, no? Pag napuno na yung bowl natin. So ito, okay pa naman tong ano niya guys, yung float needle valve. So ito yung gawin natin guys. Ipe-press natin tong ito niya guys, oh. Yan, press. Huwag yung gaanong diinan guys, yung sakto lang na ma-close yung ano niya. Yung pag malagyan na ng gasolina yung bowl natin, ma-close yung i-close ng float needle valve natin yung butas sa dadaanan ng gas guys. So ayan, so na-press na natin yun. Ganun lang yung kadali guys sa pag-repair, no? Ay, hindi naman yan repair talaga. Pero mga basic lang yan na tutorials guys. So ang nangyayari kasi dyan, ayan, kunwari may bowl tayo. Pagkatapos mapupuno na yung gasolina. Aangat to guys, ito, aangat tong floater niya. Ayan, pag aangat yan, i-close ng float needle valve yung dadaanan ng gas dito. So ayun lang guys, napaka basic. No, sana nakatulong tong video ko. Yan, i-press nyo lang yan, ganyan oh. Press. Ayan, para malak yung butas na yan. Okay pa naman, walang gas-gas yung ano natin, float needle valve. So ito, pinress ko na lang siya. Tapos yan, aangat yan dyan guys. Yan, so pag mapuno yung bowl natin, aangat yung plastic na yan, yung floater natin. Tapos yung floater, ay i-close niya yung float needle valve, yung butas na dadaanan ng gasolina. Yan guys, itatakpan na natin. Ganun lang kadali guys. Hindi ko na lang nilinisan yung carburetor niya. Oh. Kasi okay pa naman. Sa iba, baka pinabibili kayo ng repair kit. Huwag na kayong bumili guys. Ganun lang yung gawin ninyo. No? Pag pwede lang kayo lang mag-DIY lang kayo. Diba, kitang-kita nyo naman. Pagkatapos ngayon, iti-test natin kung may tutulo pa ba na gas. Ngayon guys, wala nang tumulo guys. So, try natin paandarin guys.
Fix na. Kung maganda mo, unsa na siya, mo tulo-tulo.
Oh, mo kusog tulo kanang labi nag baon din ako.
Ano to?